Guys, welcome sa ating channel. Ngayon guys, bumili tayo ng 1 star 12 volts. Ayan. Meron siyang 12 volts na voltahe. Ilaw, meron siyang sipit. Ayan. Yung ating binili na meron siyang 80% energy saving. Ayan. Dito natin itatap yung ating ilaw na binili. Dito sa ating battery na motorcycle battery. Ayan. Diyan natin itatap yung ating ilaw na binili na may 12 volts sa ating gagawin. Naman guys, bubuksan natin yung ating biniling ilaw na 12 volts na mayroon siyang 5 watts. Ayan. Buksan natin yung ating biniling ilaw. Ayan. Ito yung ating ilaw na binili. Ayan. Malaking kabawasan nito guys sa ating kuryente na ginagamit pang ilaw sa gabi. Ayan. Yung ating biniling ilaw, dito natin ilalagay yan sa ating battery, motorcycle battery. Ayan. Guys, buksan natin, tanggalin natin sa kahon. Subukan naman natin siya na ilawin. Itatap natin siya sa battery, yung ating sipit na, ayan. Itatap natin siya dito. Ayan, ipit natin siya yan guys. Ayan, ipit natin. Para makita natin kung iilaw, gagana, kung may laman yung ating chinarge sa solar. Ayan. Yan guys, umilaw. Umilaw yung ating karga. Ibig sabihin, may karga siya kaya umilaw siya. Ayan. May karga yung ating battery. Kinargahan natin battery ng motorcycle, kinargahan natin siya sa araw, sa sikat ng araw. Lagyan natin siya sa panel board charging. Ayan. Yan yung ilaw niya, umiilaw na siya. Ayan. Papatayin na natin. Dito natin tatanggalin yung switch niya. Ayan, di ba? Malaking kabawasan ito guys. Tipid rin sa kuryente. Gumagamit yan ito sa bahay. Ayan. So makamenos, pwede kang bumili nito sa online. Yung ilaw na ginagamit ng 12 volts. Basta ibabase lang natin kung ilang voltahe yung ating pagsasaksakan para wala tayong magiging problem. Gamit natin guys, na binili natin ilaw ito sa oras na pangangailangan. Halimbawa, nag-brown out. Ayan, pwede tayong gumamit nito. Ayan, pwede tayong gumamit nito, gawin natin ilaw. Ayan, basta lagi lang natin i-charge yung ating baterya. May laman, lagi natin i-check. Ayan, saksak natin. Ayan. Then, saksak ulit natin para umilaw. Ayan. Ayan, umilaw na siya guys. Oh, diba? Malaki ang tipid nito sa kuryente. Lalo na paggabi. Pwede rin natin siyang gamitin pang ilaw-ilaw sa oras ng pangangailangan. Yan, may makagamit tayo. Ayan, tipid tips nga naman guys. Ayan. Kaya maraming salamat sa lahat tumutok sa ating video. Yan sa muli natin guys. Natin to guys, itong dalawang ito na ilalagay, itatap natin sa battery. Siguruhin natin na hindi siya magkakadikit yung dalawa para wala tayong maging problema, dahil pag nagdikit yan, pwede siya may tendency siya na mag-short, mag-spark plug siya. Kaya huwag natin siya pagdidikitin. Once na isasaksak natin, gagamit tayo na itong motorcycle battery. Ayan. Once na gagamit natin ito para pang ilaw natin, sure natin na pagkabit natin, hindi magdidikit yung dalawa. May red at saka black. Ayan.